I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil talaga namang pinagkaguluhan sa social media ang pagpunta nga ni Donny Pangilinan sa Quick F X P H na kung saan talaga namang nakapag-meet and greet nga ito sa ten lucky winners ng mga Bubblies na talaga namang kinilig nga dahil na rin sa angking kagwapuhan ng ating Donny Pangilinan. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin dahil hindi nga lang mga bula ang kinilig sa kasagutan ng ating Donato kung ano nga ba ang kanyang ideal girl. Narito nga guys sa nasabing video.
Family-oriented, spontaneous, matakaw, and ano pa ba?
Ayon nga guys sa Manila Standard Lifestyle, hashtag Donny Pangilinan's Ideal Girl, na umani nga ito ng maraming komento dahil talaga namang ang tinutukoy talaga ng ating Donato na kanyang ideal girl ay walang iba kundi si Belle Mariano na talaga namang pinag-uusapan na at nagte-trending na nga ito sa social media dahil talaga naman lahat ng katangian na tinutukoy ng ating Donny ay nasa ating Belle Mariano na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.